Ito ah. Oy pre. Musta? <laughs> Maniningil ka? Nakita mo na na bago yung bag ko, maniningil ka na. Wala akong pambayad sa'yo. Ano ba naman pre, wala naman akong trabaho eh. Huwag mo nang isipin kung paano ko to nabili. Di ba naniningil? Di ba Christmas season ngayon? Panahon ng bigayan. Dapat yung utang ko sa'yo, ano yun? Bigay na yun. Saka di mo ba nabalitaan? Bumili ako ng bag kasi magta-travel ako abroad. Kasi ano eh, stress na stress na ako sa'yo kasi singil ka ng singil eh. Oo, imbes na yung pambayad ko sa'yo, pabayad ko na sana eh. Kaso na-stress ako. Kailangan ko mag-travel kaya bumili ako ng bagong bag. Kaya huwag mo na akong singilin. Tatapos na yung taon, no? Pre, kung gusto mo. Ano? May lagayan doon ng laptop eh. Tingnan mo ha, may lagayan doon ng laptop. Yan. Yan, may lagayan siya ng laptop. Kaso ang problema ko, wala akong laptop eh. Gusto mo, pahiramin mo uli ako ng pera. Alam mo naman tayo, di ba? Di baling gutom ang importante. Branded yung gamit. Pwede natin pangyabang. <laughs> Yung mga lifestyle natin. Di baling gutom. Ganda naman ng bag. Kasi isipin mo ha, punta akong airport, pangit bag ko, di ba? Oh, dapat maganda bag ko. Di ba? Para hindi ako mapagkamalang snatcher sa airport. Oh, kailangan branded yan, pre. Oh, kaya huwag ka muna maniningil, makonsensya ka naman. Next year ako magbabayad. Promise. Hmm?